Plano na ng ilang kooperatiba sa Quezon City na ibalik sa bangko ang inutang nilang mga modern P U V. Hindi na raw nila kayang bayaran ang mga sasakyan dahil halos wala naman silang kinikita. Lalo't kakumpetensya pa nila ang libreng sakay sa lungsod. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Nakatenga lang sa garahe sa Novaliches ang bago at modernong minibus ng Exodus Transport Cooperative. Novaliches Monumento ang ruta ng sasakyan. Pero halos wala raw sumasakay sa kanila. Ang mga pasahero kasi, mas tinatangkilik ang libreng sakay ng lokal na pamahalaan ng Quezon City.
Minsan nakasakay na sa amin yung pasahero eh. Tapos pag nandun po yung libreng sakay, bumababa po yung pasahero. Napakasakit po sa amin noon. Para kaming ninanakawan sa sarili naming tahanan.
Ang isang lider ng kooperatiba sa Quezon City na aming nakausap, hindi na talaga kinaya ang bayarin sa bangko na isang milyong piso kada buwan. Plano na nilang ibalik ang tatlumpung unit ng modern bus.
Kumikita pero hindi naman siya sapat sa pambayad saka sa maintenance, sa diesel. Kinausap ko yung land bank para isoli na sa kanila dahil kung patuloy na malulugi, eh, hindi namin kakayanin.
Dahil malaking kompetensya ang libreng sakay, sana raw tanggalin o kahit bawasan man lang ang mga bus ng libreng sakay.
Kung mawawala naman ho sana yung Quezon City L G U na bus o mababawasan, baka sakali na kahit papano madagdagan yung kita ng uh, mga modern namin, makasapat kami kahit makabayad lang.
Pero mukhang malabo pang mangyari yan dahil ang Quezon City L G U nagdagdag pa ng mga bus. Kung noong twenty twenty, siyam na bus lang ang nakalaan para libreng isakay ang healthcare workers at frontliners sa kasagsagan ng pandemya. Ngayon, siyam na po na ang tumatakbo sa siyam na ruta. Alinsunod yan sa ordinansa noong twenty twenty-three na naglalaan ng three hundred fifty million pesos na pondo kada taon para sa libreng sakay.
There is demand, there is legal basis. Uh, we, the, the Quezon City uh, government is required by the Quezon City Council, the representatives of the people of Quezon City, to continue with the service. Mm-hmm. And uh, we have to so comply.
Sa ilalim ng libreng sakay, mga pribadong bus ang ginagamit. Kaya tanong ng mga transport cooperative, bakit hindi na lang sila ang kinontrata? Sagot ng Q C L G U.
The procurement law uh, prohibits us uh, precisely from doing that, na meron tayong uunahin, meron tayong ipaprioritize. Uh, it is truly competitive.
Ayon naman sa L T F R B, hindi nito kontrolado ang pagbibigay ng mga L G U na libreng sakay, pero susubukan daw nilang magkaroon ng dialogo. Ang pwede lang din daw nilang gawin ay tumulong sa pagbabalangkas ng mga ruta. Sa kabila ng mga problema at balakid, desidido pa rin ng Department of Transportation na ipatupad ang P U V Modernization Program kung saan ang mga pulisiya ay patas at kapaki-pakinabang para sa mga transport operator at mga commuter.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.